Aries, may magandang senyales sa isang pag-uusap o kasunduan, lalo na kung ikaw mismo ang pupunta sa lugar ng deal kahit pa ito ay malayo. Kapag personal mong tinutukan, mas may tsansa ng tagumpay. Kung may balak kayong pag-usapan o buuin ng iyong mahal sa buhay o pamilya, ngayon ang tamang oras upang maisakatuparan ito. Makakatulong ito para mawala ang anumang negatibong enerhiya na galing sa mga dating nakasalamuha.
Sa bahay, maaaring may bisitang may dalang mungkahi tungkol sa pagkakakitaan. Pag-aralan itong mabuti dahil may senyales na magiging maganda ang kahinatnan.
Sa pera, unahin muna ang kapakanan ng pamilya. Ang pagtulong ay maaaring maging susi ng pag-agos ng kasaganaan. Sa usapin ng damdamin, iwasan ang sigalot o tampuhan, maging mapagpasensya at huwag agad magalit upang hindi lumala ang sitwasyon, at iwasan ang init ng ulo at piliing maunang tumulong sa pamilya upang dumaloy ang tagumpay. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number three, number seven, number twelve, number sixteen, number twenty-four, at number thirty. Taurus, ngayong araw ay mainam para ituloy ang mga ideya tungkol sa pagnenegosyo kasama ang mahal sa buhay o anak. Kung may dokumento na kailangang pirmahan, huwag na itong ipagpaliban, may senyales na ito ay magdadala ng tagumpay, ngunit iwasan ang mga alok na minamadali at mukhang magaan lang sa umpisa, hindi ito makakapagdulot ng inaasahang kita. Sa pamilya, kung may lakad o imbitasyon mula sa kamag-anak, mas mainam na makapunta dahil maaaring mayroong impormasyon doon na magagamit sa pagkakakitaan. Sa pera, huwag munang magpautang sa kahit na sino, lalo na sa mga kaibigan, upang maiwasan ang posibleng sigalot. Sa trabaho, umiiral ang pagbabantay ng iyong superior, maging maayos at mahusay sa bawat kilos upang mas mapansin ang iyong galing, ito ang magiging daan ng pag-angat, at piliin ang matatag na plano sa halip na mabilisang diskarte upang masigurado ang tagumpay.
Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number twelve, number twenty-eight, number fourteen, number nineteen, number twenty-seven, at number thirty-three.
Gemini, maganda ang daloy ng enerhiya ngayon para sa mga pakikipagkita at kasunduan. Kung pupuntahan mo ito ng maaga, lalabas na pabor sa iyo ang usapan. Kapag nagkaroon ng oras para sa simpleng pamamasyal kasama ang iyong minamahal, mas lalakas ang positibong daloy ng buenas sa inyong samahan. Sa tahanan, may babala ng hindi inaasahang bisita, iwasan muna ang pagpapatuloy ng hindi kilala o hindi inaasahang mga tao upang hindi makapasok ang negatibong enerhiya. Sa trabaho, huwag hayaang tambak ang mga gawain, maging maagap sa bawat kilos at siguraduhing maaga kang makakapasok. Ito ang susi upang maiwasan ang pagbaba ng tingin ng mga nakakataas sa iyo, at sa sipag at maagang pagkilos, darating ang gantimpala. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number twenty-four, number ten, number eighteen, number twenty-one, number twenty-nine, at number thirty-four. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay may kinalaman sa pagbabalik ng dating plano. Kung may naunang ideya tungkol sa pagsisimula ng isang maliit na negosyo sa bahay, panahon na para ito ay balikan at pagtuunan. Mula rito, maaaring magbukas ang pintuan ng dagdag na kita. Sa pamilya, may senyales na kailangan mo ang kaunting pag-unawa sa isa sa mga miyembro. Hindi lahat ay bukas sa pakikipag-usap ngayon, kaya mas mainam ang pakikiramdam at mahinahong pakikitungo. Sa pera, iwasan ang paggastos para sa mga bagay na panandalian lang ang silbi, may pahiwatig na kailangan ang pagtitipid para sa paparating na mahalagang gastusin. Sa pag-ibig, maging handa sa isang simpleng tampuhan, ngunit kung ito'y mapag-uusapan ng tahimik at may respeto, mas lalalim ang inyong samahan, at pahiwatig ng gabay sa pag-asenso. Balikan ang mga planong naudlot, ngayon ay may pagkakataong maging matagumpay ito. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number fifteen, number nine, number thirteen, number twenty, number twenty-eight, at number thirty-five. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay tungkol sa pagtanggap ng bagong responsibilidad. Kung may pagkakataong maipakita ang iyong kakayahan, lalo na sa harap ng ibang tao, gawin ito ng buong sigasig. Ang ganitong pagkakataon ay maaaring magbukas ng panibagong yugto sa iyong karera o hanap buhay. Sa tahanan, may paalala na iwasan ang makipagtalo, lalo na sa mas nakatatanda. Ang respeto ay magiging susi upang manatiling maayos ang samahan.
Sa pera o pananalapi, may posibilidad na makatanggap ng dagdag na kita mula sa hindi inaasahang pinagkukunan, ngunit tandaan, maging maingat pa rin sa paggastos. Sa pagmamahalan sa puso, may magandang pahiwatig. Kung nasa relasyon ay mas magiging bukas ang komunikasyon para makagawa ng mga plano para sa pamamahay.
Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso, number twenty-six, number eleven, number fifteen, number twenty-three, number thirty, at number thirty-six.
Virgo, ang pahiwatig ng araw na ito ay malinaw, ayusin ang kalendaryo ng mga gawain at alalahanin ang mga bagay na napagkasunduan. Ang pagiging organisado ngayon ay magdadala ng mas malinis na daloy sa iyong araw at makakaiwas sa pagkaabala o pagkalito. Sa tahanan, kung may kailangang kumpunihin o ayusin, huwag na itong ipagpaliban. Kapag maayos ang kapaligiran, mas positibo rin ang kalooban. Sa pananalapi, may babalang huwag pumatol sa mga pautang na hindi malinaw ang usapan, piliin ang siguradong mapagkukunan kaysa sa sabayang sugal ng salapi. Sa trabaho, may senyales ng pagod, pero kung kaya mong tapusin ang mga pangunahing gawain sa umaga pa lang, mas magiging magaan ang hapon mo. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number eleven, number thirty-three, number seventeen, number twenty-two, number twenty-six, at number thirty-one.
Libra, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay may kaugnayan sa pagpapasya. Kung may dalawang bagay kang pinagpipilian, trabaho man ito, lokasyon, o plano sa negosyo, ang tamang desisyon ay manggagaling sa mga pahiwatig ng paligid. Obserbahan mo ang kilos ng mga taong kasangkot at iwasan ang pagmamadali.
Sa pamilya, ang araw ay tila kalmado, magandang panahon para makipagkwentuhan at magbahagi ng ideya tungkol sa mga plano sa bahay o kabuhayan. Sa pera, may pahiwatig na may darating na dagdag na gastos, ngunit kung maagap kang magplano, hindi ito magiging pabigat. Sa usapin ng damdamin, may senyales na maaaring mas mapalapit ka sa isang taong dati mo nang kilala, maaari itong magbunga ng bagong damdamin o pagbabalik ng dati. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number twenty-four, number ten, number fourteen, number twenty-one, number twenty-seven, at number thirty-three.
Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay tungkol sa kalusugan. Kung may nararamdaman kang kakaiba sa katawan, kahit pamaliit lang, mas makabubuti kung pakinggan mo ito. Huwag ipagwalang bahala ang mga palatandaan na tila paulit-ulit, ipagpaliban muna ang mga labis na pagod at bigyan ng pahinga ang sarili. Sa tahanan, may senyales na may kailangang ayusin sa relasyong panloob, maaaring hindi ito away, kundi kakulangan lang sa oras o pakikipag-usap. Sa pera, iwasan muna ang pagbili ng mga bagay na hindi mo pa kailangan, ang simpleng pagpipigil ay may dulot na magandang resulta sa mga susunod na araw. Sa trabaho, may pahiwatig na ikaw ay pinupuri sa likod ng iyong presensya, ituloy mo lang ang pagiging matyaga at maayos sa detalye. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number thirty, number eight, number eighteen, number twenty-four, number twenty-nine, at number thirty-four. Sagittarius, ang pahiwatig para sa iyo ngayon ay tungkol sa paglalakbay o pagbabago ng lugar. Kung may balak kang lumipat, magbakasyon, o tumingin ng ibang lokasyon para sa trabaho o negosyo, ito na ang tamang panahon para magsimulang magplano. Ang bagong kapaligiran ay maaaring magbukas ng oportunidad. Sa pamilya, may senyales ng pagsasama-sama, magandang araw upang muling buuin ang koneksyon sa mga matagal nang hindi nakakadaupang palad. Sa pera, may pahiwatig na ang isang matagal ng ideya ay handa ng pagkakitaan, pagtuunan ito at huwag hayaang maunsyami.
Sa pag-ibig, ang araw ay nagbibigay liwanag sa bukas na komunikasyon. Kung may itinatago o iniiwasang sabihin, mas makabubuti kung mailalabas ito sa maayos na paraan.
Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number two, number twenty-seven, number sixteen, number nineteen, number twenty-five, at number thirty-two. Capricorn, ang pahiwatig para sa araw na ito ay may kinalaman sa pagkakaibigan at koneksyon. May senyales na ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay muling lalapit o magpaparamdam, hindi para guluhin ka kundi para magbigay ng suporta o bagong ideya na maaaring magbunga ng pagkakakitaan. Bukas ang pinto sa mga bagong samahan. Sa pamilya, makabubuting pakinggan ang damdamin ng isa sa mga kasambahay, maaaring may kinikimkim siya na dapat mo ring mapansin.
Sa pera, may ideya kang pwedeng i-share sa iba na pwedeng pagsimulan ng maliit na negosyo, huwag mo itong balewalain.
Sa trabaho, may pahiwatig na may darating na oportunidad na hindi mo inaasahan, gamitin ang kasanayan mo sa pag-uusap at pagpakumbaba upang ito'y mapasa iyo. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number twenty-one, number nine, number thirteen, number twenty-two, number twenty-eight, at number thirty-five.
Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay nakatuon sa pagpaplano at pagbabudget. Maaaring marami kang naiisip gawin, ngunit kailangan itong isaayos ayon sa prioridad. Magandang panahon upang tingnan kung saan napupunta ang iyong pera, at kung paano mo ito mas mapapalago nang hindi naaapektuhan ang pang-araw-araw.
Sa tahanan, mainam na magkaroon ng simpleng pagtitipon o pag-uusap ukol sa mga plano para sa mga susunod na buwan.
Sa pera, may babala na kung hindi mo babantayan ang maliliit na gastos, ito'y maaaring lumaki sa susunod na linggo. At pahiwatig ng gabay sa pag-asenso, ang bawat hakbang na may plano ay hakbang patungo sa tagumpay, huwag sayangin ang oras sa biglaang desisyon.
Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number six, number twelve, number fifteen, number twenty, number thirty, number thirty-six. Pisces, ang pahiwatig para sa araw na ito ay may kinalaman sa pagkamalikhain at talento, may senyales na isa sa iyong hilig o galing ay maaaring maging daan para sa karagdagang kita. Kung mahilig kang magsulat, gumawa ng likha ng sining, o magluto, ngayon ang tamang panahon upang ipakita ito sa iba.
Sa tahanan, suportado ka ng mga kasama sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo, gamitin ito bilang inspirasyon.
Sa pera, maaaring may maliit na proyekto na may potensyal, magsimula kahit paunti-unti. Sa trabaho, ang pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magbibigay sa iyo ng pansin ng mas nakatataas, huwag kang matakot magmungkahi, at pahiwatig ng gabay sa pag-asenso. Sa pagyakap mo sa iyong sariling galing, mas makikita mo ang daan patungo sa tagumpay na tunay na para sa iyo. Pahiwatig ng gabay sa pag-asenso ay number twenty-five, number eleven, number seventeen, number twenty-three, number ten, at number thirty-one.